Natuklasan ng mga mananaliksik sa Harvard na nag-aaral sa mga sentenaryong Hapones na lahat sila ay may isang sinaunang paraan ng pahinga na literal na nag-aayos muli ng utak para sa mahabang buhay. At nang sinubukan sa mga Amerikano na higit sa enampulo taong gulang, ang mga resulta ay lubhang nakagugulat. Sinubukan nilang itago ang pag-aral, ang kanilang natuklasan ay hindi lamang ingay sa estadistika. Ito ay isang biolohikal na pagbabago. Ang mga brain scan ay nagpakita ng mga rehiyon na inakalang hindi aktibo na biglang nagliwanag tulad ng mga lungsod sa gabi. Ang mga palatandaan ng pamamaga ay bumaba ng forty-two percent at ito ang nagpakwestiyon sa kanila sa lahat ng bagay. Ang mga kalahok na nagsagawa ang pamamaraang ito sa pahinga sa loob lamang ng ninety araw ay nagpakita ng mga cellular marker na karaniwang matatagpuan sa mga taong tujuh taon na mas bata. Ang pamamaraan ito ay nakatago sa paningin sa loob ng mahigit taon. Araw-araw itong isinasagawa ng pinakamatagal na nabubuhay na populasyon sa Earth. At ngayon, matututunan mo kung paano ito gumagana. Ngunit una, pag-usapan natin kung ano talaga ang nangyayari sa loob ng iyong katawan ngayon. Bawat tujuh segundo, isang taong mahigit enampulo ang nakararanas ng isang sandali na hindi nila kailanman sasabihin sa publiko. Naghahanap sila ng isang salita at ito'y naglalaho. Tumayo sila at naramdaman ang pagbabago sa kanilang balanse. Umaakyat sila ng hagdan at napagtanto na hindi makasabay ang kanilang hininga sa kanilang mga binti. Ang mga ito ay hindi lamang mga abala. Ang mga ito ay biolohikal na alarma na sumisigaw na may isang bagay na fundamental na nasisira. Ang iyong utak ay nasasakal. Hindi sa dramatikong paraan, hindi biglaan, kundi dahan-dahan. Bawat selula, bawat taon, ang nabawasang daloy ng oksigen ay nangangahulugan ng nabawasang B D N F, Brain-Derived Neurotrophic Factor, ang protina na literal na nagpapanatili sa iyong mga neuron na buhay at konektado. Kung walang sapat na B D N F, lumiliit ang iyong hippocampus, lumalabo ang iyong prefrontal cortex, bumabagal ang pagbuo ng memorya, nagiging malabo ang paggawa ng desisyon, at hindi lamang ito ang iyong utak, ang iyong mitokondria.
Ang mga mikroskopikong planta ng kuryente sa bawat selula ay naghahangad ng mahusay na gasolina. Kapag hindi nila maiproseso ng maayos ang oxygen, mas kaunting A T P ang kanilang nagagawa at mas maraming oxidative stress. Sa madaling salita, mas kaunting enerhiya, mas maraming pamamaga, pinabilis na pagtanda. Nararamdaman mo ito bilang paninigas sa umaga, pagkapagod sa hapon, isang gumagapang na pakiramdam na ang iyong katawan ay nagiging isang estranghero. Narito ang katotohanan na hindi sasabihin sa iyo ng karamihan sa mga doktor. Ang kalayaan ay hindi nawawala sa isang gabi. Ito ay unti-unting nawawala sa mga sandali. Sa sandaling kailangan mo ng tulong sa pagbubukas ng isang garapon. Sa sandaling tinatanggihan mo ang isang paanyaya dahil hindi ka sigurado kung kaya mo ang mga hagdan. Sa sandaling napagtanto mo na pinaplano mo ang iyong buhay sa paligid ng iyong mga limitasyon sa halip na sa iyong mga hinahangad, ang oras ay hindi lamang lumilipas. Kinukuha nito ang mga piraso mo. Ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na natukoy ng mga neuroscientist na Hapones ang eksaktong mekanismo na nagbabaliktad sa prosesong ito? Noong dalawang libo labing walo, ang mga mananaliksik sa University of Tsukuba ay nagsagawa ng isang palatandaang pag-aral tungkol sa paggamit ng oksigen sa mga populasyon ng sentenaryo. Natuklasan nila ang isang bagay na sumasalungat sa mga dekada ng mga palagay ng medikal na kanluranin. Ang kapasidad ng baga at output ng cardiovascular ay hindi ang mga salik na tumutukoy sa mahabang buhay. Ito ay ang kahusayan ng oksigen sa antas ng selula. At ang kahusayan na iyon ay kontrolado ng isang bagay na mas madaling ma-access kaysa sa genetika o mamahaling paggamot. Ang paraan ng pahinga. Hindi lang basta pahinga. Isang tiyak na ritmo na nag-udyok sa tinatawag ngayon ng mga mananaliksik sa Stanford na autonomic reset. Isang kumpletong recalibration ng iyong nervous system na naglilipat sa iyo mula sa talamak na tugon sa stress patungo sa parasympathetic dominance. Ito ang estado kung saan nangyayari ang pag-ayos ng selula, kung saan nagiging aktibo ang neuroplasticity, kung saan humihinto ang iyong katawan sa simpleng pag-iral at nagsisimulang mag-regenerate. Ang agham ay hindi maikakaila. Ang kontroladong paghinga ay nagpapataas ng vagal tone, ang pagsukat ng aktibidad ng iyong vagus nerve. Ang mas mataas na vagal tone ay naugnay sa mas mababang pamamaga, pinabuting pagkakaiba-iba ng tibok ng puso, at pinahusay na paggana ng immune. Ipinapakita ng mga pag-aaral mula sa Harvard Medical School na ang maindayok na pahinga ay maaring magpataas ng mga antas ng B D N F ng hanggang forty percent sa loob lamang na dalawang linggo. Iyon ay neurogenesis. Iyon ay ang iyong utak na nakakaroon ng mga bagong koneksyon, mga bagong posibilidad, mga bagong taon. Ngunit narito ang pagkakaiba ng paraan ng mga Hapones sa mga ehersisyo sa paghinga ng kanluranin. Naunawaan nila ang isang bagay lima libo taon na ang nakalilipas, na ngayon lamang kinukumpirma ng neuroscience. Intact di, ang pahinga ay hindi lamang paghahatid ng oksigen. Ito ay impormasyon. Ito ay isang wika na naiintindihan ng iyong mga selula. At kapag sinasalita mo ang wikang iyon ng tama, nakikinig ang iyong katawan. Ang pamamaraan ay mapanlinlang na simple. Tinatawag nila itong Tanden Breath, na ipinangalan sa sentro ng enerhiya na matatagpuan dua pulgada sa ibaba ng iyong pusod. Sa tradisyon ng mga Hapones, ang tanden ay itinuturing na upuan ng puwersa ng buhay, ang imbakan ng sigla. Ang tanden ay itinuturing na upuan ng, sa mga terminong kanluranin, ito ang sentro ng grabidad ng iyong katawan at ang sentro para sa pahinga ng diaphragmatic. Narito ang paraan. singko segundo papasok, singko segundo pagpigil, singko segundo palabas. Ngunit ang mga numero lamang ay walang kabuluhan kung hindi naunawaan ang dahilan. Kapag huminga ka ng lima segundo sa pamamagitan ng iyong ilong, hindi mo lamang pinupuno ang iyong mga baga, pinapagana mo ang iyong diaphragm. Ang kalamnan na hugis simboryo na kapag gumagana ng maayos, ay minamasahe ang iyong mga panloob na organo, pinasisigla ang iyong vagus nerve, at lumilikha ng negatibong presyon na humihila ng lymphatic fluid sa iyong katawan. Ito ay detoxification sa pinakapundamental na antas. Ang lima segundong pagpigil ay kung saan nangyayari ang mahika. Ang paghinto na ito ay nagbibigay daan sa oksigen Na ganap na kumalat sa iyong daluyan ng dugo at maabot ang iyong mitokondria. Nagdudulot din ito ng isang banayad na stress na nagsasabi sa iyong katawan, "Umangkop, palakasin, I optimize." Ito ay hormetic stress. Ang parehong prinsipyo sa likod ng ehersisyo. Maliban na ginagawa mo ito sa antas ng selula, sinasanay ang iyong katawan na gumamit ng oxygen ng may walang awang kahusayan. Ang siyam segundong pagbuga ay kumukumpleto sa circuit. Ang pinalawig na paglabas na ito ay nagpapagana sa iyong parasympathetic nervous system, nagpapababang mga antas na cortisol at nagpapahiwatig sa bawat selula na ligtas itong mag-ayos. Sa estadong ito, inililipat ng iyong katawan ang enerhiya mula sa mga pag-andar, sa kaligtasan patungo sa pagbabagong buhay. Bumibilis ang autophagy. Ang mga nasirang protina ay nalilinis. Ang pamamaga ay humuhupa. Naunawaan ito ng sinaunang Hapones bilang pagtatrabaho sa prana, ang mahalagang puwersa ng buhay na dumadaloy sa lahat ng mga bagay na may buhay. Tinatawag ito ng modernong agham na optimized gas exchange at autonomic regulation, parehong naglalarawan ng parehong kababalahan. Ang iyong katawan ay naaalala kung paano pagalingin ang sarili. Ang nagpapalakas sa paraan ng pahinga na ito para sa mahabang buhay ay ang epekto nito sa mga telomere, ang maproteksyon na takip sa iyong mga kromosoma na umiikli sa pagtanda. Natuklasan ng pananaliksik mula sa University of California na ang mga pamamaraan sa pagbabawas ng stress, partikular ang kontroladong pahinga, ay maaaring makapagpabagal sa pag-ikli ng telomere at maging sa pag-activate ng telomerase, ang enzyme na muling nagtatayo sa mga ito. Ito ay hindi metaphorical na anti-aging. Ito ay ang iyong D N A na tumutugon sa impormasyon na ibinibigay mo sa pamamagitan ng pahinga. Hindi iniisip ng mga sentenaryong Hapones ang tungkol sa B D N F o telomerase. Simpleng humihinga sila sa ganitong paraan dahil ang kanilang mga lolo't lola ay humihinga sa ganitong paraan at ang kanilang mga lolo't lola ay nabuhay hanggang ninety-seven.
Ngunit ngayon, alam natin kung bakit ito gumagana. Ang paraan ay lumilikha ng pagkakaugnay-ugnay sa pagitan ng iyong bilis ng pahinga, bilis ng tibok ng puso, at mga pattern ng brainwave. Ang pagkakaugnay-ugnay na ito ay nasusukat. Lumalabas ito sa mga E E G bilang pagtaas ng aktibidad ng alon ng alpha. Lumalabas ito sa mga pagsusuri sa dugo bilang mga nabawasang marker ng pamamaga. Lumalabas ito sa mga brain scan bilang pinahusay na pagkakakonekta sa pagitan ng mga rehiyon. Kapag isinagawa mo ang lima koma lima koma lima na paraan sa loob lamang ng sapulu minuto araw-araw, mahalagang binibigyan mo ang iyong katawan ng isang pag-update ng software. Isinusulat mong muli ang code na namamahala kung paano tumutugon ang iyong mga selula sa stress, nagpoproseso ng enerhiya, at nag-ayos ng pinsala. Ngayon, narito ang natuklasan ng mga pangkat ng pananaliksik na nagpabago sa lahat. Ang pamamaraan ng pahinga na ito ay nagbubukas ng iyong pundasyon sa mahabang buhay. Ito ang master key. Ngunit ito ay simula pa lamang. Dahil habang ang Tanden Breath ay muling inaayos ang iyong autonomic nervous system at ino-optimize ang paggamit ng oxygen, mayroon pang ginagawa ang mga sentenaryong Hapones na nagpapalakas sa mga epektong ito ng three hundred percent. Anim na partikular na paggalaw na isinagawa sa isang tumpak na pagkakasunod-sunod. Bawat isa ay idinisenyo upang pakilusin ang mga bahagi ng iyong katawan kung saan ang pagtigil ay humahantong sa mabilis na pagtanda. Bukas, isisiwalat ko kung ano mismo ang mga paggalaw na iyon at kung bakit tinawag sila ng mga mananaliksik sa Harvard na pinakamahusay na longevity protocol na naidokumento. Ang mga ito ay hindi maehersisyo sa kahulugan ng kanluranin. Ang mga ito ay mapagsasayos na biomekanikal na tumatagal ngang mas mababa sa dua belas minuto at maaring gawin nang hindi man lang sumasampa sa sahig. Ngunit gumagana lamang ang mga ito kung ang iyong nervous system ay maayos na, na-calibrate muna. Kaya't kailangan mong simulan ang pahinga ngayon. Ngayon din. Hindi bukas. Hindi sa susunod na linggo. Dahil sa bawat araw na naghihintay ka ay isa pang araw na ang iyong ga selula ay gumagana sa survival mode sa halip na regeneration mode. Ang mga sentenaryo sa Okinawa ay hindi naghihintay. Hindi sila nag-iisip ng labis. Ginagawa lamang nila kung ano ang gumagana araw-araw ng walang pagbubukod. At ang pagkakapare-pareho na iyon ay nagpapatong-patong. Ang lima minuto ngayon ay nagiging tujuh taon ng sigla bukas. Hindi iyon hyperbole. Iyon ang ipinapakita ng longitudinal data. Kaya narito ang iyong pagsasanay dalawang beses araw-araw, umaga at gabi. Maghanap ng isang tahimik na lugar. Umupo ng komportable na tuwid ang iyong gulugod. Ilagay ang isang kamay sa iyong tanden dos pulgada sa ibaba ng iyong puso at huminga. singko segundo papasok, singko segundo pagpigil, singko segundo palabas, diyes kumpletong pag-ikot. Iyon lang. Iyon ang iyong puntong pagpasok sa isang tradisyon na nagpapanatili ng sigla ng tao sa loob ng limang milenya. Alam ng iyong katawan kung paano magpagaling. Hindi ka natututong isang bagong bagay. Naalala mo ang isang bagay na sinauna. Isang bagay na hinihintay ng iyong mga selula na matuklasan mong muli. Bukas, kukumpletuhin natin ang protocol. Bukas ay mauunawaan mo kung bakit ang anim na paggalaw na ito ay ginagawang total body regeneration ang paghinga. Ngunit lahat ito ay nagsisimula dito sa paghinga na may intensyon, na may desisyon na itigil ang pagtanggap sa paghinga bilang hindi maiwasan. May kasabihan ang mga Hapones, ang pinakamagandang panahon para magtanim ng puno ay dalawampu taon na ang nakalipas. Ang pangalawang pinakamagandang panahon ay ngayon. Ang iyong pitong karagdagang taon ay nagsisimula sa iyong susunod na hininga.